Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kina Tulfo at Robin Padilla na ginagawang idolo ng mga tanga na mga Filipino. Mantakin mo si Tulfo ay ginagawang abogado, hindi naman lawyer, ginagawang fiscal, judge, justice, hindi naman nagtapos ng abogado. Ginagawang batas ng mga tanga na mga Filipino si Mr. Tulfo, hindi naman batas, hindi naman fiscal, hindi naman judge at lalo na hindi naman justice. Akala ng mga tanga ay abogado si Tulfo. Hindi nyo ba alam na niloloko lang kayo ni Tulfo, kasi kapag pinuntahan nyo sa programa niya sa TV hindi naman kayo tutulungan sa kaso, dadaldalan lang kayo. Kasi walang alam gumawa ng pleading submitted to the court si Mr. Tulfo. Kasi hindi naman nag-aral o nagtapos ng law si Mr. Tulfo. Bigyan mo yan ng bar exam, walang alam. Pero sa kay abangan ay eksperto. Akala ninyo kapag pinuntahan nyo si Tulfo sa program niya sa TV ay masusolved ang kaso ninyo? Of course hindi. Kasi hindi naman korte si Tulfo. Ang gusto nilang ipalabas sa TV ay away magjowa magkabit. Kasi kinakagat ng mga tanga pinapanood ng mga chismosa. Hindi nyo ba alam pinagkakitaan lang kayo ni Mr. Tulfo sa YouTube? May nakilala kami na scam sila ng ilan milyon. Pinuntahan nila si Tulfo, na akala nila matutulungan sila kasi nagmumura sa TV si Mr. Tulfo. Ayon nagpunta sila walang nagawa si Mr. Tulfo, dinaldalan lang sila. Sabi ba naman hindi daw nila ipapalabas sa TV kasi hindi daw kakagatin o panunuorin ng tao kay hindi naman daw pang TV. At ito rin sa may Mindoro nakakulong kapatid niya, kasi ang sabi ng mga pulis papatayin ng mga pulis sa loob ng kulungan ang kapatid niya. Ang sabi ng mga pulis malapit ka na namin e-salvage. Kaya natakot sila na baka patayin ng mga pulis ang kapatid nila. Kaya nagpunta din sila sa Manila, nagpunta sila kay Tulfo, hindi rin sila tinulungan, dinaldalan lang sila. Sabi namin wala naman talaga alam yan kasi hindi naman abogado si Mr. Tulfo. Nagdudunong-dunungan akong umasta, akala mo lawyer siya na akala mo may alam sa batas. Nang pinagawa na kung ano ang mga legal remedies ay walang alam. Mabuti na lang may nakilala silang marunong. Kaya ginawan sila ng legal remedies. Ayon nakalabas na ang kapatid nila sa kulungan. Kaya sabi namin huwag na kayong manood sa TV kasi wala kayong makukuhang edukasyon kay Mr. Tulfo.
Kasi wala naman talaga alam sa batas kasi hindi yan abogado. At yung apat na mga taxi drivers at pitong mga security guard ay nagpunta din sila kay Tulfo. Kasi kinasuhan nila ang company nila sa NLRC. Alam nyo ba hindi naman sila tinulungan ni Tulfo, kasi walang alam gumawa ng position paper si Mr. Tulfo. Dinaldalan lang sila. Mabuti na lang may kakilala silang marunong gumawa ng pleading submitted to NLRC. Kaya nakapag-submit sila ng position paper sa labor arbiter. Kaya sabi ng mga pumunta kay Tulfo hindi na sila nanonood sa TV kasi hindi naman pala totoo na may alam sa batas. Wala naman pala alam gumawa ng pleading submitted to the NLRC. At ito rin si Robin Padilla na akala mo may alam sa batas. Ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan eksperto. Feeling niya may nalalaman siya sa batas. Pero nang tanungin siya ni JV Ejercito ay nakanganga walang alam. Simple question walang alam. Diyos ko, yan ba ang senador na walang alam? Sayang ang mga boto nyo kina Mr. Tulfo at Robin Padilla. Sumusweldo sila ng milyon-milyon wala naman alam sa batas. Kaya huwag na kayong magpapaloko sa mga artista at broadcaster. Kasi ang dapat ninyong iboboto ay mga tapos ng law o mga abogado. Kasi sila ang mga nag-aral ng law. Hindi yung mga walang alam sa batas. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan kwentuhan nina Tulfo at Robin Padilla na yabang-yabang lang ay ayos na. Mahirap mag-aral ng law sabi ng nakilala namin. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.